Los Angeles Lakers nakahanap na ng pamalit kay Alex Len at Lakers maswerte pa rin sa standings habang ang Chicago Bulls tanggal sa playoffs. Pero bago yan, ilang linggo na lang bago matapos ang regular season ng N B A kaya unti-unti nang lumilinaw kung aling mga koponan ang direktang papasok sa playoffs at kung sino naman ang sasabak sa play-in tournament. Sa Eastern Conference, hindi ganoon kahigpit ang labanan para sa pwesto dahil magkakalayo ang record ng mga team. Sa ngayon, nakapako pa rin ang Chicago Bulls sa ikasyam na pwesto sa standings. Ibig sabihin, kakailanganin nilang manalo ng dalawang sunod sa play-in tournament para lang makapasok sa playoffs. Dahil dito, mataas ang posibilidad na maagang ma-eliminate ang Bulls ngayong season kahit pa nakuha nila ang panalo kontra Los Angeles Lakers kamakailan. Samantala, marami sa mga tagahanga ang natuwa sa kasalukuyang kalagayan ng Bulls, lalo na ang kanilang mga kritiko dahil umano sa pagiging mayabang ng ilang manlalaro nila, particular na si Josh Giddey. Sa Western Conference naman, hindi pa tiyak kung aling mga koponan ang direktang papasok sa playoffs at sino ang mapupunta sa play-in tournament. Maliban sa Oklahoma City Thunder na kasalukuyang nasa tuktok ng standings, lahat ng teams mula ika-second hanggang ika-tenth seed ay may posibilidad pang magpalit ng posisyon sa mga susunod na linggo. Sa ngayon, walang team sa West ang may matinding win streak, kaya walang kasiguraduhan kung sino ang makakakuha ng mas matataas na pwesto sa pagtatapos ng regular season. Dahil dito, maliban sa O K C Thunder, wala pang ibang koponan ang tiyak na pasok sa playoffs, kaya may tsansa pang umangat sa standings ang Lakers. Bukod pa rito, may malaking pagkakataon ng Lakers na masecured ang ikaapat na pwesto sa West kung matatalo nila ang Memphis Grizzlies sa kanilang susunod na laban. Sa pagkawala ni Ja Morant dahil sa injury, mas mataas ang tsansa ng Lakers na manalo laban sa struggling na Grizzlies. Malapit nang matapos ang regular season, kaya bawat laro ay mahalaga para sa mga koponan na nais makapasok sa playoffs o maiwasan ang play-in tournament. Samantala, nakaraang araw nga ay na-waived na si Cam Reddish sa Lakers upang papirmahin ng standard deal si Jordan Goodwin. Bago matapos ang regular season, inaasahan naman na isusunod na tatanggalin ng Lakers front office ay itong si Alex Len para papirmahin ang isa kay Christian Koloko at Trey Jemison ng isang standard contract para magamit nila ito sa kampanya nila sa playoffs. Sa kabila niyan, patuloy nga ang paghahanap ni Rob Pelinka para sa isang defensive anchor na kayang mag-complement sa playstyle nina LeBron James at Luka Doncic. Isa sa mga target ngayon ng Lakers ay itong si Ibou Badji na isang seven one Senegalese center na kasalukuyang namamayagpag sa N B A G League. Sa edad na twenty-two, isa siya sa pinakamahusay na defensive big man sa liga na may halos four blocks per game. Ang kanyang athleticism at haba ay perpekto para sa pick and roll plays nina LeBron at Luka, kaya't maaari siyang maging isang solidong rim protector para sa Lakers. Marami ang nagsasabing tila isa siyang mas batang version ni Dennis Rodman, na kilala rin sa kanyang defensive presence, at ang maganda dito kay Badji ay maasahan din siya sa opensa dahil sa kanyang mga alley-oop finishes. Samantala, may isa pang promising option sa Malik Williams, isang six eleven center na kasalukuyang naglalaro para sa affiliate team ng Miami Heat sa G League. Kilala siya sa kanyang physicality at rebounding ability, dahilan kung bakit double-double ang average niya sa kasalukuyang season. Bukod sa kanyang taas at lakas, may kakayahan din siyang tumira mula sa labas na maaaring magbigay ng spacing sa opensa ng Lakers. Maaaring ikumpara ang kanyang playing style sa isang hilaw na bersyon ng dating target ng Lakers na si Mark Williams. Sa dalawang ito, sino kaya ang mas angkop para sa Lakers? Si Badji na isang elite shot blocker at rim runner o si Williams na may kombinasyon ng lakas at outside shooting?